Hello mga ka-spotted, alam nyo ba na merong underground dito sa Plaza ng San Pablo? At magugulat kayo dahil merong nakatira. Kaya tara, bumaba tayo sa underground, pasukin natin. Ano kaya ang ating makikita pagbaba natin? So alamin, hulaan nyo kung ano. So pinagtripan lang naman ako namin. Ayun. Pero wala ako. Takot madalas. At eto na nga, nakita natin na malaki din yung space sa ibaba and may nakatira, may natutulog talaga dito. So, ayun. For today's video, thank you for watching.